Okay guys, uh, good morning sa inyo at araw ng Lunes ngayon. Ayan, holiday tayo ngayon. Shout out nga pala sa mga nagbe-birthday sa August twenty-five. Ayan, shout out sa inyo. Nandito tayo ngayon, naglalakad si Papa Lon. Uh, papunta tayo dyan sa Phase three. Ayan. Uh, shout out nga pala sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers, sa ating mga manonood. Ayan, nandito tayo sa kung saan ating government dati na sinara yung project ng ating Pangulo dati na si Marcos. Ayan, Amazing Shoe. Ayan. Kalimutan ko ang pangalan dito. Ayan, naglalakad tayo dito at papunta tayo doon sa Phase three. Ganda ng view pala dito mga guys, oh. Ayan, oh. Kasi dyan ako galing. Tumawid lang ako dyan. Kasi dito, ah, ang kabila na kasi yan, Manila Bay na yan kasi ang kabila niyan. Kaya naglalakad lang tayo dito. Ang ganda. Uh, shoutout nga pala kay Ma'am Sonia Tiston. Ayan ma'am, shoutout sa iyo. Uh, araw ng Lunes ngayon, holiday. Ayan, kaya nakapaggala-gala muna si Papa Lon dahil uh, duty ko pang gabi. Kaya gala-gala muna tayo sa ating mga viewers. Uh, pasensya man kayo kung uh, hindi tayo ilang mga dalawang linggo at tayo hindi nakapag-upload, kaya busy-busy talaga. Hindi rin natin maiwanan yung ating trabaho kasi wala pa naman tayo sinasahod sa YouTube, kaya uh, priority muna natin kasi may pinapaaral ako ng mga, mga anak ko. Pag hindi ba magtrabaho, wala rin tayo pang pabaon na pag-aral ng aking anak. Ang pagpasok nila, kahit pambili ng kanilang project, hindi tayo makabili pag hindi ako magtrabaho. Ayan o. Ganda oh. Lalakad tayo. Ayan, kabila yan mga guys. Sa uh, na lang yan. Uh, Manila Bay na yan. Kaya ang ganda oh. Hmm. Mga project dati sa ating Pangulo na si Ferdinand Marcos. Napakaganda. Hindi pa nabuksan. Okay guys, samahan nyo at tayo naglalakad papunta doon sa Manila Bay Phase three. Ayan. Lahat, samahan nyo ako. Eh mga guys, oh, napakagandang view rito. Ah, nandito tayo sa likod ng Cultural Center. Ayan, naglalakad tayo. Napakagandang uh, nilalakaran natin dito. Makahoy. Sarap ng maglakad dito. Napakalamig. Ayan. O, di ba? Yan yung Kamaynilaan. Ang ganda ng view. Habang naglalakad tayo dito. Kahit sabi mo mainit, pero maganda ang tawag dito, ang panahon dito. Ayan, ah, International Convention Center. Ayan pala, ayan. Oh, ayan oh.
Philippine International Convention Center pala yan. Ang ganda. Ayan, tatawid tayo dyan. Ayan ang mga Manila Bay dyan sa kabila guys. Kaya nagsurkat lang tayo doon para malapit-lapit kasi. Galing tayo ng bahay. Ayan oh. Ang ganda oh. Ganda ng view. Tapos itong lubi-lubi, ayan yung lubi-lubi. Ang ganda ng, akala mo nasa ibang bansa ka. Ang ganda ng view ng mga kahoy dito. Ang lalaki ng mga puno oh. Ayan. Sarap malamig. Ano, sarap mag-picnic dito. Lamig. Ayan mga guys oh. Ang ganda. Ayan. Ayan, Manila Bay na yan ang kabila. Kaya doon tayo sa kabila naman. Nasa likod ng Phase three. Ayan, sarap maglakad dito oh. Ayan mga guys, ito din yung project ng ating gobyerno dati na sa panahon sa ating Pangulong Ferdinand Marcos. Ayan, yung hindi pa rin nabubuksan dito. Pero uh, may mga bakod, ayan oh. Laki. Laki mga guys, oh, sira-sira na oh, ang bubong. Sayang lang na tingga lang. Pero pag nagamit ito, napakaganda, malaking bagay ito sa ating gobyerno. Ayan oh. May bakod. At ito, yung sinisilungan ng mga tao dito. Wala na mga bubong, ayan oh. Ayan, kitang-kita, walang mga bubong. Ayan, pero may mga bantay pala dito. May, may malinis din pala. Ibig sabihin, ginagawa pala ito mga guys. Ayan. Ayan ito. Ayan yung mga kahoy. Ibig sabihin, ah, nire-renovate pala. Maganda kasi pagka nagawa to kasi para naman sa mga tao to eh. Ayan, ganda. Kaya sayang pag hindi magamit ito mga guys oh. Dami mga sira.
Lahat naman ng kuwan sa ating kuwan sa panahon sa ating Pangulo na si Ferdinand Marcos, nagagamit natin lahat eh. Mapakalsada, mapa-hospital, mapa-eskwelahan. Hanggang sa ngayon, uh, ginagamit pa rin natin. Kaya napakaganda, malaking bagay talaga yung ginawa sa ating Pangulong Ferdinand Marcos dati, yung senior. Pero ngayon, kahit sa ngayon sa ating Pangulo, maganda din. Ayan. Tanghalang Balagtas. Ayan o, Manila Bay na yan mga guys. Kaya dito tayo sa kabila, maglalakad tayo. Ayan mga guys, alam na yung itong tennis. Naging bellboy ako dati dyan sa parting Quezon City. Ah, tinamaan ng bola niyan mga guys, napakasakit. Grabe pala. Pulang-pula yung tagiliran ko niyan. Kasi nag-bellboy ako dati. Ah, year, ah, year nineteen ninety-three ata yun o ninety-seven. Pag bellboy ko, nagtrabaho ako, sakit. Ayan o, napakasakit yan pag natamaan ka pag bellboy ka dyan yung tagapulot ng bola. <laughs> Sakit. Ayan, yan ang Manila Bay mga guys oh. Naglalakad lang tayo dito, napakaganda. Lalaki ng mga puno rito. Di ba? Ayan. Yan naman yung cultural center yan sa kabila. Yung building yan. Ayan o. Yan, cultural center. Ito pala yung convention, ah, Philippine Convention Center pala yan sa kabila. Ang ganda pala. Yan mga guys oh. Dito tayo dadaan, liliko tayo dyan sa kabila. Kakaliwa tayo. Yan, ganda oh. Dami mga niyog. Kaya nakakatakot yan guys kasi madami yung mga magugulang na mamaya mabagsakan ka sa ulo. Lalo yung mga naglilinis dyan. Ayan oh, ang dami oh. Sarap kumain ng mga buko. Yan, nandiyan lang tayo, kakaliwa tayo dyan.
Ayan mga guys, oh. Ang ganda ng view. Ayan. Eh, yung kainan. Nagugutom tuloy ako. Ito na. Ito na tayo dumaan. Ayan, ayan oh. Ang ganda ng view. Ayan. Dito na tayo sa Manila Bay, Phase three. Ayan. Nakapasyal naman tayo dito. Nakabalik naman si Papa Lon. Ganda mga guys talaga. Oh. Diba? Sarap pa naman, may, may yate pa naman oh. Ang ganda. Sarap maglakad dito kahit mainit. Uh, kumbaga ay malamig pa rin yung uh, simoy ng hangin sa uh, pagdampi ng hangin sa mga balat natin. Malamig pa rin. Napakaganda. Ayan oh, ang ganda ng yate. Lalaki oh. Ayan, yung mga yate na naglalakihan. Ang ganda. O, di ba? Yan, nandito tayo sa likod nga sa Manila Bay. Dito sa Phase three. Ayan naman Phase three mga guys. Ayan. Ayan, napakaganda. Sabi mga view dito, ang ganda oh. Ayan. Kung makikita niyo naman guys, napakaganda talaga. Super ganda. Kaya lang mataas ang tubig ngayon. Yan oh, may isda oh. Laki ng isda oh. Ayan. Ang ganda ng view mga guys. Grabe. Okay guys, samahan nyo. Maglalakad naman tayo. Ayan mga guys, ah, papunta tayo dito. Ang daming mga nagkaroon kasi uh, araw ng holiday, Lunes. Ayan. Ganda ng mga view talaga oh. Wala ka talaga masabi sa view talaga, napakaganda. Ang dami pa mga ibon mga guys. Yan yung may mga namimingwit.
Ayan mga guys, maraming namimingwit dito.
Talaga sasadyain namin yung munisipyo dito.
Ayan. Grabe, ang daming namimingwit. Nakahilera yung ano, namimingwit dito. Ang ganda mga guys, oh, ayan oh. Kaya naglalakad tayo dito para basta tayo tayo uwi na. Pakita ko sa inyo rito yung ibon na. Ayan yung ibon mga guys, oh. Oh, di ba? Ayan siya. Ayan pa oh. Ayan. Mababait sila sa tao. Ayan mga guys, tayo pauwi na. Ayan. Guys, uh, nire-renovate yung uh, Concepcion Bench, uh, Cultural Center para oh. Re-renovate, napakaganda. Ayan. Ayan, may nagpa-practice na sayaw. Ito napakaganda kasi parang nasa ibang bansa ka lang oh. Yung view dito. Ang ganda. Ayan. Yan yung ginagawa ngayon oh, yung cultural center. Ngayon tayo pauwi na mga guys. Napakaganda. Maynila, ayan, naka naka Maynila. Okay guys, uh, patuloy ko na to sa lahat ng mga subscriber natin, sa lahat ng mga viewers. Maraming salamat sa inyong mga pagsuporta sa akin. Hanggang dito lang muna. Ingat po at God bless. Bye-bye!